Balik mo na.
Dito kasi guys, natutulog ang aking dalaga na anak, yung panganay ko. Dito siya nag, ito yung ano niya. Mamaya doon naman tayo sa kabila. At uh, ano na, yan na pala guys, yung napinturahan natin. O, diba guys, luminis na ng konti. Kahit ganyan lang, ayos na guys. Minadali lang. Kasi gabi na yung pintor ko na isa guys. Husay.
Yeah.
Ay, pwede na. Ay guys, nagpipintura tayo mga idol dito sa aming munting tahanan. Ayan. Kasi dumi na guys yung pader, kaya ano na guys.
Sino ba kasi nakaisip nito?
Sabi ko, pinatay mo yung electric mo, hindi mo naman linipat, pinandar mo sana uli. Para umano yung ano dito, matuyo ka agad. Dahil
Baho! Bangog!
kahit wala ko pang parigo. Kaya may pinidyo, nagpakatalikod.
<laughs>
Okay lang yan.
Mga videographer.
Cut mo lang, kahit maiksi, maiksi. Pero may
Meron, pero hindi matibay.
ano, ano ba ano may pintura hindi wala dito.
Ano sa roga, may guti, hay maning guti, pumindag ko.
Kaya pag sarigan iba, may damay tidak ba
Skim yan.
Uh, ang hindi na lalo ko dan ini ang maligid.
Ba't ganon? Bakit hindi makinis? Kanyo?
Mano ka na wala liha-liha kapul. Mo dito para makita ka ng
Hindi. Ah, kaiha naman nila. Dali, oh.
Kasi nag-blackout. Ay, puro ka na nila kayo ito. Gamiton. Natin na bago. Bagong apply pala to mga kapanyo yan. <laughs> Sexy pa oh. <laughs> Ayusin, ayusin. Smile muna, smile. Eh? <laughs> Utay. Yan, yan. Ito pa guys yung isang pintor natin oh. Morales yung apelyido. Kanino kaya kamag-anak to? No? Lupit yung mga nakuha kong pintor guys. Dito ito guys sa bahay namin. Pinapinturahan ko kasi medyo madumi na eh. Kasi mga nakuha kong pintor parang puro alanganin mga idol. <laughs> Mukhang ano to eh. Mabibilis. <laughs> Mabibilis magmerienda. <laughs> Hey guys, may na uli. Guys, overnight kami guys. Mga ano natin. Ayan. Yan yung kasama natin isa guys. Oh. Naka ano na oh. <laughs> Nakahapla na lang. <laughs> Ito. Ayan guys, kasi pag yung ano natin, isang pintor natin. Mama, Tiria. Ayan. At uh, ano nga. Ayan, ayan na pala guys, yung napinturahan natin. O, diba guys, luminis na ng konti. Kahit ganyan lang, ayos na guys. Oh. Minadali lang. Kasi gabi na yung pintor ko na isa guys. Husay.